Mic test, mic test, mic. Alright, welcome back to the OFW Project. This is Michael, your host. At ngayon, pag-uusapan natin kung bakit OFW ka or kahit nasa Pilipinas ka, kung nandito ka na sa parang middle class na income, parang nagle-level up ka na. And then parang nakikita mo, dumadami pa rin yung binabayaran mo, marami ka pa rin utang, hindi mo alam kung saan napupunta yung pera. Ito ba ay kasalanan mo? Ito ba ay kasalanan ng pamilya mo? Ito ba ay kasalanan ng mga kaibigan mo? Siyempre, ikaw magdadala ng pera mo, pera mo yan. Siyempre, kasalanan mo yan pagdating sa dulo. Pero ano ba ang factors kung bakit hindi ka makaipon? Kung bakit marami ka pa rin binabayaran? Parang bakit pahirap siya ng pahirap imbis na padali ng padali? Ito yung nakakaalam, meron ka ng extra 10,000 every month. Ito yun eh. Dapat pataas ka na, di ba? Iniisip mo na, oh, na-promote na ako, oh, maganda na aking sahod, pataas na. Pero parang bakit lalo pa ako nalulugi? Bakit lalo pa akong nagbabayad ng maraming utang pagdating at saka interest pagdating ng monthly payments? At yung pera ko, nung nagsimula ako sa trabaho, nagsisimula pa lang ako, ganun pa rin hanggang ngayon na middle class income na ako, ganun pa din, paycheck to paycheck pa rin, kulang pa din. Never nagsakto, laging may kulang. Bakit? So, yun ang pag-uusapan natin ngayong araw. So, kinakategorize ko yan sa tatlo. So, may tinatawag na baby boomers na paggastos, merong millennials na paggastos, at merong Gen Z na paggastos. Iba't iba yan. Kasi kung natatandaan nyo, ang mga baby boomers, yung mga magulang ng mga millennials. Sila, nandun pa sila sa traditional way. Ang pandesal sa kanila ay piso pa rin, 50 centimos. Hindi sila nag-adapt sa tinatawag nating inflation. So, ang mindset nila, ito lang pamasahe namin noon, ito lang pagkain namin noon, ito lang standard of living namin noon. Wala silang malling halos dati, wala silang exposure sa mas mararaming capitalist market na pwede nilang pagpilian kung saan nila gagastusin yung pera nila. Mostly, ang alam nila ay simple living, farmland, basic, basic na necessities, kakaunti ang luxury. So, yun yung mga baby boomers. Pagdating naman sa millennials, ito na yung kalahati, baby boomers, kalahati ay halos Gen Z kasi nakita nila yung luma, nakita nila yung bago, nasa gitna sila ng inflation. Naabutan nila yung mura, naabutan nila yung pinakabago. Ang mga millennials ay dahil hindi sila nabigyan ng gusto nila ng mga baby boomers, dahil ang binigay ng mga baby boomers sa kanila ay yung kailangan nila.
So dahil hindi na ibigay yung mga gusto nila, ito naman ang mga tao o mga kababayan natin na bumibili ng hindi nila nakuha nung panahon nila. Mostly na pumupunta ng ibang bansa, ang binibili puro sapatos. Kasi hindi sila nabilhan ng ganong karaming sapatos at hindi sila ang namimili ng sapatos nila nung panahon nila. Dahil yung mga baby boomers, ang pinipili sa kanila, matibay, yung size na may extra para magamit pa pagkatapos mo ng grade school, pwede mo pa magamit ng high school. So, practical sila. Ngayon, kumita ka na ng middle class income, ikaw ay bibili ng sapatos na nasa mall na hindi mo nabibili dati. And hindi tumitigil sa isa, dalawa, tatlong pares yan. Depende yan. Meron pa tayong tinatawag na single at yung may pamilya na. Ibig sabihin, magkaiba ang binibili mo nung single ka at nung meron ka ng sariling pamilya. Number 3 naman ay yung mga Gen Zs. Ang mga Gen Zs naman, ito yung mga lumaki with technology. Ito yung mga lumaki with tablets. So, ito yung lumaki na online payments. Ito yung mga lumaki na may online shopping. Ang experience sila, convenient. Darating yung isang product or isang service. Sila ay magagrab. Hindi sila marunong mag-jeep kadalasan, lalo na yung sa mga OFWs. Meron silang mode of, yung lifestyle na convenient first before yung hindi sila wala silang hustle culture. Yun ang sinasabi natin. Kasi sinasabi nila na negative yung hustle culture dahil hindi na yan ang mentality ngayon. Ang sinasabi nila ay lahat dapat convenient, which is happier, more productive. Hindi na tayo magtatakal tungkol doon dahil merong ups and downs yan, may positive and negatives yan. Pero sinasabi ko lang na yun ang pinagkagagastusan ng mga Gen Z. So, na-cover na natin yung tatlong generations na yan. Pwede ko na i-explain ang limang factors na tingin ko as an OFW, as a worker before in the Philippines, kung saan napupunta yung pera, kung ano ang pinagkagagastusan, bakit ganito, bakit ganun pa din. In spite, tumaas na yung sweldo natin, in spite, nag-OFW na tayo, in spite, nasa middle class income ka na. So number 1, alam mo naman ang number 1 natin, bisyo. So <laughs> kung ikaw ay may bisyo, meron kang sigarilyo, meron kang vape, umiinom ka, lahat yan factors. Yung tax pa lang yan, malaki na sa Pilipinas, sa ibang bansa. Sabi mo, hindi, mura lang naman to, ganito lang naman yon, ganito lang naman yan. Pero bilangan mo sa monthly mo yan. Kung may asawa ka, magagalit yung asawa mo eh. Dahil doon pumupunta lahat yung, yung extra na dapat pwede pambayad na ng tubig yun eh, pwede pambayad na ng kuryente yan. Ganun kalaki yun, lalo na kung mainginom ka, araw-araw ka umiinom, tapos ang iniinom mo, syempre, alam mo, nag-OFW ka na, gusto mo medyo class na. Medyo hindi ka na laging nandun sa cheap na brandy. Gusto mo rin mag-whiskey na maayos, gusto mo rin mag-bourbon, gusto mo rin mag-cognac.
Doon na napupunta yan. So, it's a part of your expenditure per month. Sabihin mo, hindi ka naman nang bababae, ito na nga lang ang bisyo. Pero kaya naman yun eh, kaya pigilan yun. Kasi iniisip mo, nakaluwag-luwag ka ng konti, you deserve a better reward. So mamaya sabihin natin ng conclusion at recommendation para ma-balance natin yung bisyo. Pero number one yung bisyo. Pagdating lalo sa mga lalaki, pag nag-middle class ka na na income or nag-OFW ka, yan yung mga naghahanap ng mas mataas na bisyo kaysa yung bisyo nila nung nagsisimula pa lang sila ng bisyo na yon. Ang number 2 naman ay lifestyle. So ang lifestyle mo, sabihin mo, oh, kumikita na ako ng 6 figures, 5 figures na mataas. Lumalagpas ka na ng mga 30, 40, 50,000, o meron kang extra. Pero depende yan eh. Kung may pamilya ka, maliit pa rin yun, lalo na sa mga inflation ngayon at saka sa cost of living. Dati, naka-Jansport ka na bag. Ngayon, naka Louis Vuitton ka na bag. So, para saan, di ba? O para sabihin na, oh, yung lifestyle mo ay okay. Ikaw ay nakaka-afford ng ganyan. Ikaw ay nakakabili ng ganyan. Tapos, yung <laughs> magbibilangan kayo mag-asawa every month, kulang. O, di ba? Isasampal sa yung Louis Vuitton mo. Dahil ganon. Kung single ka, sabihin mo, walang mali dyan. Single ako, kailangan ko mag-enjoy. Oo, pero ang savings mo, ang long-term plan mo is kung mag-aasawa ka, kailangan mo ng savings eh. Nakakahiya sa asawa mo na pabigat ka. Na umpisa pa lang, ayan na magiging problema niyo mag-asawa. So, balance pa rin yan eh. Hindi ka talaga pwede mag-overspend kahit ikaw ay single. So, lifestyle yan. Ano ba ang pinoproject mo? Kasi maraming OFW umalis sa Pilipinas, payak, simple ang buhay, practical, wise. So, ang nagiging problema dun, <laughs> pagdating ng ibang bansa, kumita lang ng kaunti, doon binubuhos sa magandang porma nila, sa mga gold na relo nila, at kung ano man, na palabas ang pera. Ibig ko sabihin eh, hindi nakakatulong yun. Kasi kung ang image nila dati ay ganito, gusto nila mabango ng image nila pagdating sa ibang bansa. Bagong buhay, bagong pag-asa, bagong image, bagong karakter. Yung lifestyle ay nung pumapatay sa iyo eh. Dahil hinahabol mo nang hinahabol ang trend na hindi na uso after a decade. What do I mean by that? Ang uso ng 90s, hindi na uso halos ng 2000s eh. Ang uso ng 2000s, hindi na halos uso ng 2010s. Lalo na ngayon 2020. Umiikot lang yan eh. Bago umikot yan is 30 to 40 years. So bago umikot ulit, uso na ulit yung 80s, uso na ulit yung 90s. Ibig ko sabihin, wala kang hinahabol pagdating dyan. Niyayabangan mo lang yung ibang tao, which is hindi ka nakakasave.
Eh, dahil sabihin mong 5% hanggang 10% ang gastos mo para lang dyan sa ano na yan. Sabihin mo, hindi, may matitira naman 90% para sa pamilya ko. Ito yung pinoproject ko. Ano makukuha mo doon? Hindi ka advertiser. Hindi ka marketer. Hindi ka naman sa sales. So, hindi mo kailangan i-project yung sarili mo na napaka-elegante mo, napaka-luxurious mo. Dahil wala ka namang binebenta, wala kang ino-offer na ibang bagay. Kasi ayun ang nagja-justify doon sa expenditures nila, sa spending nila. Kasi kaya ako bumili ng gold na relo, para pag may kausap ako na may gold na relo, pareho kami nagkakaintindihan na pareho kami nakakaangat ng buhay at mabebentahan ko siya ng lupa, mabebentahan ko siya ng gold, or mabebentahan ko siya ng ganito, or magkakaroon kami ng business na magkasama kami, na join kami. Doon ginagamit yon. Pero kung makipagpaligsahan ka lang sa Facebook, mapakita mo yung lahat ng mga alahas mo, kung anong nabibili mo, kaya din bilhin nila yon. Kaya din nila bilhin yon. Ibig sabihin, paangatan lang kayo para sa wala. Di ba? If you feel good, then you feel good. You can walk na dala yung kung anong suot mo, kung anong nabili mo, by yourself. Pero kung ipoproject mo lang doon without business mentality or without marketing or advertising mentality, ulugi ka doon. Okay? Palabas ang pera doon kasi walang return of investment doon sa binibili mo, pangyabang mo lang. Number 3 naman, yung organization. Katulad ng mga events, katulad ng mga charities, katulad ng mga giveaways, mga Christmas parties. Lahat yan nagko-compile eh. And then pag na-compile yan, makikita mo yung expenditures mo and spending habits mo, doon na pupunta sa organizations na yon. So, ano bang purpose ng organization na yan? Kung pyramiding yan, lugi ka pa din. Sabihin, business yan, kailangan mo mag-invest, kailangan mo ng financial literature. Actually, ang daming bullshit ngayon na organization na hindi nyo kailangan samahan. Kami mag-asawa, talagang solid lang kami kung anong organization na nakikita namin na okay, na hindi kami pinipilit, meron kaming will para magbayad man o hindi. Kailangan kunin yung consent namin para ano mo yun, gamitin kami for marketing, for advertising, or kung ano man. Yun yung mga magagandang organization. Kasi mostly na organization ngayon, ginagamit lang kayo para sa monthly dues nyo, sa pera ninyo. Lalo na kung middle income ano kayo, earners or OFWs kayo, kayo ang target market ng mga manloloko na yan. Kasi kayo ang pwedeng magbigay ng extra percentage ng pera ninyo na hindi kayo aaray every day or every month or every week. So, ganoon yun. Anong kapalit nun?
Lifestyle. Ayan na naman yung sinasabi ko pagdating sa lifestyle. Kapalit nun, mas maganda yung upuan nyo kaysa sa normal na tao. Tatawagin kayong press or president or vice president or secretary. Meron kayong officer na kayo. Bibigyan kayo ng mga privileges na hindi nyo naman kailangan at hindi nyo kakailanganin. At number 4, yung tinatawag na mas nakakaangat kayo sa iba. Dahil kayo ay ganito, kayo ay ganito, kayo ay gayon. Yun lang ang promise noon. Never kayo tutulungan yan about sa business. Never kayo tutulungan yan as ano, except kung magbabayad kayo ng mas marami pa. Which is, yun na nga. Kaya piliin niyo organization nyo, ang daming legit naman dyan. Number 4 ay peer pressure. Hindi organization to, ito lang yung mga samahan nyo. Kung sino yung mga kasama mo, ganun ka din. Huwag mo sasabihin, kasi yung iba, mataas, di ba? Sasama sa mga ganitong grupo para siya ang mataas. Yung ibang grupo, akala niya, yan yung mga uto-uto, ayan yung mga mabababa.
Bombardiers to your stations. Closing on target. Encountering enemy.